Kung di lang din naman ganito ang pagkakaluto mo sa Bicol Express, nako, salamat na lang sa lahat. Char lang! Kapag ganitong luto ng Bicol Express ang ihahain mo, nako, baka tumigil ka na namang mag-diet, promise. Tara, simulan na agad natin. Prepare ko lang muna saglit itong mga sangkap na gagamitin natin. Magpipino lang muna tayo dyan ng bawang. Maghihiwa na din tayo dyan ng sibuyas na panggisa. Sunod ay itong mga string beans na hihiwain ko lang din ng pa-strips tulad nito. Sunod na natin itong tatlong pirasong siling green, hihiwain lang din natin ng pa-strips. And last ay itong siling labuyo na pa-strips din natin hihiwain. Kung gusto nyo po ng mas intense na anghang, dagdagan nyo na lamang po ang ilalagay ninyong sili. Dito naman sa ating kawali, ay ilalagay na natin dito itong three fourth kilo ng liempo. Liempo po talaga ang best part ng baboy na perfect ipang Bicol Express. Balance lang kasi ang laman at taba-taba nito na siyang nagpapasarap lalo sa Bicol Express. Bali lulutuin lang natin itong liempo hanggang sa maglabas na ito ng sarili nitong mantika. Hahayaan pa natin yung maluto hanggang sa maprito na ng bahagya ang liempo dito. And kapag nag-brown-brown na yan, ay pwede na natin itong hanguin at iwan na natin dyan sa kawali ang taba ng baboy. Then saka naman tayo dyan magigisa ng sibuyas at bawang. Palalabasin lang natin ang aroma niyan hanggang sa makarating na sa kapitbahay natin yung amoy ng ating pagigisa. Pero kung kapitbahay mo naman ay nasa kabilang isla pa, eh wag mo na lang paabutin pa doon. Isunod mo na agad dyan yung dalawang kutsarang bagoong na alamang. Ito talagang bagoong ay siyang nagbibigay savory flavor dito sa ating gagawing Bicol Express. Sabi nga nila, kapag wala daw bagoong na alamang, malamang hindi daw Bicol Express yan. Yun ang sabi nila ha. Igisa-gisa lang natin itong bagoong dito ng isang minuto at pwede na nating isunod yung liempo na prinito natin. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa kumapit na sa baboy yung ginisa nating bagoong. Then saka natin yung lalagyan ng one cup ng pangalawang pigang gata. Lalagyan ko din yan ng half cup ng tubig para mas hindi ito matuyuan ng tubig habang pinakukuluan. Takpan at hayaan muna natin itong kumulo. Paminsan-minsan ay halu-haluin natin yan para hindi masunog yung nasa ilalim nito. Kailangan po ay mapaiga muna natin ng bahagya ang sabaw dito bago natin lagyan ng pampalasa. Yan guys, medyo naiga na yung sabaw natin dito. Lagay na natin dyan ang seasonings, pamintang durog at konting asin. Adjust nyo na lamang po ang ilalagay ninyong pampalasa, depende sa taste na gusto ninyo. Halu-haluin lang natin yan at isusunod na din natin dyan itong hiniwa-hiwa nating string beans. Igisa-gisa lang natin yan ng isa pang minuto at isusunod ko na din dyan itong siling green at siling labuyo. Guys, kung sakali po palang magugustuhan mo ang pagkakaluto natin sa Bicol Express, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, I love this Bicol Express. Maraming salamat po! Once magisa-gisa na itong mga gulay dito, ay pwede na nating isunod itong kakanggata. Pakukuluan at lulutuin pa natin itong Bicol Express dito hanggang sa kumate ang sabaw nito at magmantika. Habang pinakukuluan yan, ay hahalu-haluin din natin ito paminsan-minsan.
Makalipas ang ten minutes, matapos mailagay ang kakanggata, ay nagmantika na itong niluluto natin. Dapat din ay nakasaing ka na dahil pwede na nating iserve itong anghang sarap at nagmamantika na Bicol Express recipe natin. Itag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na ding magluto nito.